Isang dating miyembro ng New People's Army ang umano'y ginahasa at inabuso ng kanilang commander, ibinahagi ang kanyang natuklasan sa loob ng organisasyon. Ang ilan sa mga grupong umano'y nagre-recruit sa makakaliwang gawain, inilahad ng biktima. Ang detalye niyan sa ulat ni Eunice Samonte, exclusive.
Hanggang ngayon nag-aantay pa rin ng sagot mula sa grupo ng Gabriela ang menor de edad na itago na lang natin sa pangalang Jade. Sumulat kasi siya rito tungkol sa naranasang panggagahasa ng 50 anyos na NPA commander. Sariwa pa sa alaala ni Jade kung paano siya pinilit at wala nang nagawa sa takot na baka patayin siya kapag tumanggi kay alias Yoyo Dodong ng NPA.
Malakas pa rin siya humawak sa akin para makuha niya ako. At tapos niya pagkuha sa akin ay iniwan niya lang ako, tapos binantaan niya ako, patayin daw niya ako.
13 years old siya nang ma-recruit ng kanilang sariling magulang na miyembro rin ng NPA, kasama kanyang kapatid na si alias Kate.
Sila nga dalawa yung nag-ano sa akin na pasok daw kasi nandun naman din sila, tapos alam naman din nila yung tama kasi nanay sila, hindi naman daw nila kaya ipahamak yung anak nila.
Ayon sa magkakapatid na tubong Tagaleyte, pumasok sila sa pag-aakalang makakapag-aral. Pero bukod sa pang-aabuso at pananakit, mayroon silang ibang nadiskubre sa loob ng NPA.
Palagi nabanggit dun, bawat meeting namin, bawat discuss namin nila sa mga commander, nababanggit yung mga grupo. Isa na yung Gabriela, Makabayan Bloc, Bayan Muna, dami lang yung mga nababanggit nila. Nakapadala sila ng tao para makasampa sa NPA. Ganyan po.
Ang kaparehong grupo rin ang nabanggit ng mga witnesses sa pagdinig ng Senado na siyang taga-recruit umano ng mga bagong miyembro ng grupo.
It is not a legitimate organization pretending to be legal, but rather it is an underground.
Pero para sa mga bata, malinaw pa sa sikat ng araw ang kanilang mga nakita at narinig sa loob mismo ng kampo.
Pag makasali ka na mga ganyan po, hindi na talaga kayo makalabas niyan. Kung makalabas man kayo, matulad kayo sa akin na ginahasa.
Sa ngayon, nais na muna nina Jade at Kate na makausap ang kanilang mga magulang. Pero hindi para manumbat sa kanilang pinagdusahan, kundi para isama na ito sa landas na mas maliwanag ang kinabukasan.
Ipahuli ang lahat na babalik kayo sa gobyerno at magbago na po.